Mahirap eh. Kasi ang Thailand da, garo lang Philippines. Ang Thailand. Kaya sabi ko, garo ano na lang.
<laughs> Climbing mountain.
Oo, climbing mountain. Kagabi sana magka-climbing mountain ako. Kaso ang aga pa, nakasalubong ko yung mga ombre doon sa Disneyland. Shoota. Talagang kikindat-kindat pa talaga siya, Tinay. Ay! Ang singkiton pati ang mata niya, Tin. Sabi sa kuya.
Tapos makiniya sa sinabi, putang ina ba yung force?
Nag-garo talaga. Tapos yung kaiba niya, tigtutukling niya. Na, tighiling ko, tinutukdo ako na hinihiling ko sinda. Tapos nakangirit. Ah! Sayang talaga. Ako kaya, garo man ako isnab. Tighihiling ko lang sinda. Oo, garo man ako isnab, na hinihiling ko sinda, sinusunod lang ko sinda ning hiling. Di man ako nagingirit. Garo mayong reaksyon. Hindi man, ta naisipan ko ito, kung siguro ko nagirit man lang ako. Ah!
Sa Macau, malay mo sa Macau.
Sa Macau. Talagang di ako ano na, di ako
Ah, dyan sa Mongkok, pag ano, WhatsApp.
WhatsApp kaya ang gamit ni Degdi?
Iyo baga, sino ba baga WhatsApp da?
WhatsApp nga.
Hindi man sila pala Messenger, garo. Hindi lang kung may Messenger din.
Ako may
Pero baka mga Pinoy. Viber, ano kaya mga ano. Pwede man gabos ano ning Hong Kong ba, ugwa pa sinang TikTok?
Sasabihan ko, punta ka sa Pilipinas, aalagaan kita. Garo ugwa?
Ugwa.
Nagti-TikTok nga si Ate Janet.
Ayun. Ay, iyo, nagla-live baga to. Ah.
Ano yan? Ano po? Video?
Ah, video.
Last day.
Nagpe-play ba? Hilingon mo na kung nagpe-play. Nagpe-play.
You got it. Ay, yun, naka-play ba? Last day namin ngayon dito sa hotel, ano ba to?
Regal Oriental.
Regal Oriental Hotel at Hong Kong. We're going to Macau later.
Ah, shit.
Kasi yung mga nagastos namin dito, babawiin namin doon. Mag-aano kami doon.
Casino.
Magkakasino kami. Baka doon kami nakatadhana manalo. Kasi sa scatter, ang laki ng talo ko. <laughs> Sa Philippines lagi. Ano yan? Natataog ako. Ay, pirang minuto lang, nadadaog ako minsan 3,000. Scatter, oo, minuto lang yan. Pag may laman ang GCash ko, Tin, di ko pinupunduhan. Nadaog na ako 1,000. Ina mo, laag-laagan ko naman 1,000. Sarong taya ako, daog naman, laag na naman ako 1,000. Mayaon si FM sa likodan ko. Sabi ni FM sa kuya, "Uy, Tito, tama niyan, di ka naman para ano. Madadaog ko dyan." Sabi niya, pag araw-araw ngayon kayo, di ka kayo tatawanan ninda ning, ano, ning tumanggagana ka, ta aram ninda may kwarta kasi ka lang laag.
Ah. Grabe.
US baga. Ito na, ano ta, kasubago. Ay, kasuhapon. Bakla baga. Ito nasa likodan ta.
Iyo, Bakla ari.
pero may itsura, pero bakla ari yan.
Butong.
Halata.
Butong, halataon. Ano ko, makakanika.
Bakla, halata.
Halataon.
Ah!
Ang mga trabahador pati di mga gurang.
Ay, nakakaugma.
So, mga gurang ang trabahador igdi, eksperyensado. Unlike sa mga aki.
Oo.
Ta iyan sinda, dati pa sinda nagtatrabaho. Eksperyensado sinda. Ta mga gurang eh, mga ano, kumbaga, na matrabaho sinda na talagang yung pulido.
Pulido.
Kasi gurang na sinda eh.
Garo mga metikuloso yan.
Yan, mga metikuloso yan sa pag-abot sa trabaho.
Kadikit.
Ta mga gurang sinda eh. Mayo ning aki na nagtatrabaho.
Mali yan.
Yan lang ang pangit.
Mahihiling mo lang ang mga aki. Airport.
Yan, Oo.
hotel.
Yan ang pangit man sa inda.
Fast food.
Yan man ang pangit sa inda ta garo mayong chance ang ibang mga aki na magtrabaho. Itong mga aki pa, arog ta na ba, ika. Itong mga aki pa, ma-apply ka.
Di, garo bi sa mga, ang napansin ko lang, baka mga mabibigat na trabaho.
Di pwedeng aki.
Garo kadalasan, mga ano ngani, mga gurang.
Mga gurang mga ano baga, pero dapat nga ang mga gurang, itong mga bibigat na trabaho, mga aki ta.
talaga. Pero pag itong sa Mabigat na eh.
Mabigat na trabaho eh. Dapat
Eh, kaso ngani, pag-abot sa, ano, apod digdi, quality.
Sa quality talaga.
Yan.
Perfect talaga ang quality.
Yung ba nung mga ano ninda?
Pati mga kalsada ninda, ano?
Transportation ninda.
Ang simento pati ninda, halata mong ano, matibay.
Matibay. Talaga, tapos itong bagang bridge ninda, may mga Support na ano.
Iyo, halata. Garo may spring pati nahiling ko. Garo may spring na nasa irarom.
Oh. <laughs> Ay,
<laughs> Ay, sa tigad. <laughs> Napatigad lang ako.
10:22. Ah. Mayo, mayo kato.
Mayo.